Guys, pumunta nga pala ako doon sa kabilang bahay, doon sa kapatid ko. Yan, at ako'y mayroon lang ako sasabihin importante. Yan nga pala guys, yung kalsada na yan ay yan yung binabaha dati, umaapaw ang tubig yan. Ngayon guys, sinimento na yan. Napakaganda na guys. Kaya lang hindi pa siya masyadong tapos dahil yung parehas na kantuhan, bago pa lang sila ginag-, bago pa lang ginagawa. Tapos nilagyan na yan guys ng barandilya para yung mga bata dyan na naglalaro ay hindi mahulog dyan sa tabing ilog. Kasi yung pamangkin ko dyan guys nahulog. Kaya ngayon maganda na oh, kahit maglaro mga bata dyan, safety na sila. Pa. Ayan, thank you din sa aming mayor na mabait. Ay, inotel. Naman to.